Magandang araw mga idol, and for today's video ay mangunguha tayo ng isda gamit ang tirador na tiksay at ating ipamimigay sa ating mga kababayan. Let's go! Pagkadatingan natin ay wala na tayong inaksayang oras at nanguha kaagad tayo ng isda. Sobrang lakas ng ulan kaya malabo ang tubig at hindi gaanong makita ang mga isda. Kaya pag umangat sila, doon lang tayo nagkakaroon ng pagkakataon para ating makita at atin na rin maasinta. Unang tira nga natin ay nakatama kaagad tayo, subalit nahirapan tayo iangat dahil sumasabit sa mga damo. Pero pinipilit nating hilahin para makuha yung isda kahit na ito'y sumasabit.
Ay, ang galing! <laughs> Baka tumama sa'yo, ha? Oh, baka tumama sa'yo. Oops, dahan-dahan.
Yeah.
Meron? Ayun! <laughs> Galing, ah! Uy, mahal, nakakailang kilo ka na. Okay na yan, baka di na maluto lahat ni Elisa yan. <laughs> Kasi ito mamaya bumalik sa akin.
Lalo nga akong ginanahang manguha at lalong naging asintado dahil sa kasama natin syempre ang ating inspirasyon.
Meron?
Yeah.
Meron? Ay, ang galing! <laughs> Ay! Ay, ang galing! Galing sumipat, ah!
Sapul. Sa bawat tira nga natin halos hindi na tayo sumasablay.
Ah.
Kahit sumasabit sa mga damo, makukuha din natin yan sa puwersahang hila.
Mahal. Yun.
Ay, ang galing!
Sapul na naman tayo mga idol. Ayun, ayun.
Salamat po sa pasta. Hello, Ate Nora!
Psst, maingay.
Wow, sarap naman. Baka naman. Sige po.
Medyo lumalayo na nga yung mga isda dahil
Wala.
Pinapamigay na po namin yung malalaki na po eh.
sa ingay ng kasama ko.
Wala. Sablay. Yun, ay, sapul, sapul, sapul.
Ganun pa man, nakakahuli pa rin tayo.
Nako. Sumabit.
Hi, shout out! Vlog! Ate May! Kaya syempre ako taga-video lang ako. <laughs> Tinuturuan ako mangawil eh. Ang hirap. Ano? Ayun o. Oh. Nakadali ulit oh. Ah! Ang laki niyo! Dapat good size. Ito yung isa. Yan. Ito talaga.
Oo. Oo.
Ayun, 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 ayun. Ayun. Sapul, sapul. Sapul.
Sayang.
Oo, ay, puti ka, nakawala yata. Ay, hindi.
Ayun! Ayun! Kita niyo? Ayun, oh. Oh. Ito. Sumabit.
Uy.
Sumabit. Sumabit.
Patay tayo dyan, sumabit. Ayun o.
Ala, sumabit yung tilapia. Oo, dahan-dahan.
Perasahin natin yan.
Oo, kasama ang damo. Kita niyo? Nasaan? Nasaan yun? Ayun, oh, kung may kasamang damo. Uy! Oh, putik! Hala, hala! Putik na ako!
Ba't ka kasi nandyan?
Putik na ako! Mabuwal! Ang dulas! Ay ko. Ang dulas ng tilapia. Putik na ako.
Iyan. Sumabit sa ka.
Ibang klase. Ilang kilo na kaya to? Ito pa, oh. Bibigay na, ito, ayan. Ay, putik. Ay, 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 ay. Ayan. Bibigyan namin kayo. Ayun, ayun. Hala, lumalabas siya.
Yo mga idol, uwi na tayo. Ang dami nating nahuli. Grabe. Ayun o, dyan. Oh, ganda, malakas yung ano, agos kasi naulan. Pero doon, nakakahuli tayo yung mga isda sa gilid-gilid. Iyon. Ibibigay natin tong mga nahuli natin. So tara, ibigay muna natin. Asan na si Kabayan? Chat mo si Kabayan. Ayun doon sa kanto. Nasa labas na raw?
Oo, palabas na to.
Yun, nandito na tayo malapit. Bigay natin lahat ng nahuli natin.
Ay, sumobra kami.
Ha?
Sumobra kami doon.
Doon kami napunta eh.
Saan kami napunta? O, yan, sabi na yan.
Ala, ang dami naman.
Okay lang yan. Para ano, susunod pag nahuli kami, sa iba naman. O, di ba?
Thank you.
Yeah.
Ala, ang dami. Nakakatuwa.
Meron diyang hito. O, sige, bye-bye.
Kaya nga.
Pagluto mo, masarap yung boyfriend mo.
Thank you. Thank you po. Bye-bye.
Bye-bye.
Ingat.
Ah, sige, sige. Dito muna kami.
Ah.
Okay.